Dali. Maano kita anay?
Dali mo nga gani dyan, eh.
Oh, raku rugya ra. Ayan, ay taranum. Good morning. Mangita kami ka niyog, guys.
Para may gulayon.
Mangita kami ka niyog dito sa likod ng bahay. Ayan. Ayan. Yawan ako sa kara kauna ka pang-rake an. Ay, gina-rake ko dya ra.
Ano rin yun? Paglagas. Sila ginamagani kasi magamit niyo sa kanila.
Oo nga, ayan. Magamit yan. Ayan. Hello, guys.
Ano rin sapa, ano? Puro puno rin gawa.
Malinis yan dyan. Malinis.
Ano, hindi gawa ng puno. Yan yung mga ganyan.
Malinis yan dito.
Ano man dyan sa sapa, ga protection naman kuno.
Oo. Mangita dyan an sa baba. Hello, guys, dito kami, guys. Oo, sa baba kami. Maghanap kami ng niyog na layo. Ano ba yung layo sa Tagalog?
Ano, sablayon.
Para ilagay natin sa ginataang langka. Ayan, guys, dito kami. Ayan. Hanap ko lang, an. Dito lang ako, an. Kung meron kang makita dyan, an. Dito, guys, oh, maganda yung mga tanim dito, guys. Ayan. Dito kami, guys, sa likod ng bahay. Ayan. Ay, may kita ka, oh? Doon sa kabila. Ito sa kabilaan. Doon, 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 no?
Kailangan namin yun, kay hindi na natin kaya abutin yan. Sungkitin agad natin. May panungkit.
<laughs> Hello, guys. Dito kami sa likod, guys.
Pag mahaba yung panungkit. Wala ka ti panungkit yan, ah?
Wala, wala panungkit. Mataas yan. Ayan. Ayan, guys, dito kami ngayon sa likod, guys.
Oh, parang mahulog yan, nakasabit ka na sa...
Kaya nga, pag humangin yan, lalaglag yan. Oh, ayan, ang dami.
Ka.
<laughs> Mahulog ka.
Ayan. Maawa ka sa amin. <laughs> Kasi maggulay kami, sana mahulog ka.
<laughs> Wala nga akyat ng niyog.
Hindi namin kaya ano, kung kaya ko lang yan. Walang papha kasi.
Kaya nga.
Pero kung ano, kaya ko na ano, sakaun.
Masarap yung hangin dito, guys, sa likod.
Fresh air.
Oh, fresh air.
Ay, gagali na di eh. Ay, gagali papha.
Sin-o masaka?
Kunan masaka.
Ha? Diyos ko, ang taas-taas yan. Ginoo Santisima.
Uy, kaya ko ra sakaun di. Basta may papha pataas.
Ako Ako pa na imo nga parang may pagka lalaki.
Sobra, Diyos ko, Ginoo, mahulog ta pa dyan kara.
<laughs>
Amura, hindi natakot na maging single. <laughs>
Kahit ano kaya yan. Sa ano. Oh, ay,
Tapang-tapang mo ah. Hello guys! Good morning. Ayan, paupo-upo muna kami dito guys. Tingnan mo yung itsura ko na ito.
Sana lumaglag ka.
Malaglag ka dyan para may gulayin si Mian. Walang ano, walang akyat ng niyog guys. Kaya nag-abang daw siya ng ano, may malaglag. <laughs> Parang si ano yun ah.
Parang si Pagka Juan Tamad yan.
Yung Juan Tamad ah.
Ay, maan. Si ano na yung taas-taas niyan. Baka mahulog pa tayo. Hindi ka bayad yung nyug niyan. Tapos ka kara. Kung may papa lang na, kaya ko ra akyatin. Daan may panungkit eh. Pwede na panungkit.
Wala,
Ano kita diyan? Alang-alang kita matunganga ka dyan.
Ay, naku, Diyos ko.
Ano na oras?
<laughs> La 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 la. Ayan na. Lakad-lakad muna tayo. Ayun. Naghanap ng niyog guys, eh, kahit isa walang nakuha. Dahil nga matataas. Matataas ang niyog. Balik ko dahil naghanap ng niyog. Ayan. Pumulot kami ng niyog na nalaglag. Eh wala. Ayan. Walang nakita. Ayan.
Malaglag, mag ano, grabe. Mag ano-ano lang hangin. Kaya malaglag rin ra. Sabit na ba sa ano?
Gani.
Sa ano?
Dito ako nakaupo sa ano, sa langka na nakahiga. Kasi ano.
Sa biling sa biling.
Ayan. Thank you for watching.